Hello mga kabayan, ito ngayon, wala akong magawa sa bahay. So ayan, may hinog na saging, gumawa ako ng banana cue para may makain ng mga bata, mamerienda. Luto-luto habang andito ako sa bahay. Ayan, masaya masaya yung mga anak ko kasi nandito ako. Nagluluto kahit ano-ano. Kaya iba pa rin talaga ang lutong nanay, diba? Ganun talaga. So ayan, gumawa rin ako ng pipino at saka linagyan ko ng asukal. Kinayod ko lang yan. Tapos ano, ayan, gumawa din ako ng ice candy. Punong-puno yan, pero tuwing ano, panay bukas ang ref. Ayan, balik tayo sa aking niluluto na banana cue. Ayan, gustong-gusto ng mga bata. So, iyon, ilang taon na wala ako dito sa bahay. Limang taon hindi ako nakauwi. Nang dahil sa pandemic, after pandemic, kinuha ko yung panganay sa trabaho. So, ayun, habang nagre-recover siya, hindi pa rin ako makauwi. So, ngayon, naka-recover na siya, nakapag-adjust na siya, kaya nakauwi rin ako. So, thanks God. At ito na nga, kakain na tayo mga guys, mga kabayan. At ito naman, nag-isang babae na pamangkin ko, kapatid ng kapatid, ah, anak ng kapatid ko. <laughs> Iba-iba na. Ayan, enjoy na enjoy siya sa pagkain, di ba? Ayan.
<laughs>
Anak ng kapatid ko yan.
Kumita kali yan.
Enjoy na enjoy siya sa pagkain.